Paano nga ba kapag maling email address or di makatanggap ng confirmation or notification sa pag-appointment ng passport or DFA appointment, lalo na kung bayad ka na through online? Sa unang-una, hindi natin pwedeng mapalitan ang email address na atin nang nailagay. So, huwag mag-alala dahil pwede pa rin natin ma-download ang ating schedule appointment sa DFA or passport at pwede pa rin natin ma-print. Ang kailangan mo lang ang gawin ay pumunta sa iyong online payment na ginamit, like PayMaya or online banking. So kapag pumunta ka doon, hanapin mo lang yung transaction history or yung transaction number. So kapag na-click mo yun, makikita mo yung mahabang number na nakalagay ay transaction number. So, pagkatapos makuha yung transaction number, kailangan mo lang ay bumalik dun sa homepage or sa page ng pag-appointment ng DFA. Scroll down lang, and then makikita mo yung word na view schedule. I-click mo lang view schedule at lalabas ay ilagay ang transaction number na kinuha mo dun sa payment method na ginamit mo. Tapos, ilagay mo lang din yung email address na iyong inilagay sa pag-appointment. Pagkatapos nun, i-click mo lang ang view schedule at maaari mo na siyang i-download form. Kapag na-download mo na, good to go ka na, so pwede mo na siyang i-print at magpunta sa appointment mo. Yan lang.